Patay ang isang guro habang kritikal ang lagay ng dalawa niyang anak matapos gilitan ng leeg sa bahay nila sa Surigao City. Ang sospek, pinatira lang daw nila sa kanilang bahay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Nagmagandang loob na nga na patirahin ng isang guro sa bahay ang isang lalaki at kanyang anak. Pagnanakaw at pagpatay pa ang isinukli sa kanyang pamilya. Nabulabog ang mga residente sa barangay Washington, Surigao City kahapon nang lumabas mula sa kanilang bahay ang magkapatid na edad lima at siyam. Duguan kasi sila habang nakahawak sa gilit na leeg. Agad silang dinala sa ospital. Sa pagsisiyasat naman ng mga pulis sa loob ng bahay, natagpuang patay ang trenta'y otso anyos na nanay ng magkapatid na si Clarence May Sulima, isang guro. Bukod sa gilit sa leeg, puno rin siya ng saksak sa katawan. Nakilala naman ang sospek na si Joseph Gimare na pansamantalang pinatira ng biktima sa kanilang bahay kasama ang anak nito. Agad naman siyang sumuko sa bayan ng Dapa. Pagnanakaw ang motibo sa krimen dahil nabawi sa kanya ang ilang gamit ng biktima tulad ng bag. Sinampahan na ng kasong robbery with homicide ang sospek. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.